Yung nga naman
Ang
Yung iba. Sir.
hmm. Puno. Bakit naka-iba? Parang alanganin. Baka hab, nagsabi ka nga nakapunta ka.
Baka mama. Hindi, sinasabi ko naman kung matuloy o hindi. Dapat Lunes talaga sabi ko. Eh, kaso sabi mo may punta ka. Kaya,
Liitan mo ba kasi yung ano, baba? Kulon mo kasi yung ito, baon mo pa sa babaw. Kasi pag hindi nakaano,
Dami
sipsip niya, pulot niya.
dami ano niya,
Yawan ng kabiyata.
Sana. Paano mo mahatak yung ano niya?
Pangalawa yun.
La, ay, sa
Kuya, ayun ba yun?
Eh? Wala.
Oo, hanggang ganyan.
Luto lang
Bakit ang tao hindi malaman kung may sakit o wala? Ay, may medical naman sa trabaho.
Tatlo, mag-iba.
Ba? Ang kaya medical yun. Sabi ang ano lang. Sa M
Tapos lupat.
Ang kami ng dugo. Sabagay, medical, hipa lang, di ba? At saka ano, no?
Hindi, nalalaman din niya yun.
Yung mangga na ano?
Kaso, pinipeke niya yung ano niya.
Ah, hindi.
Pinipeke noon yung medical niya. Medical naman sa trabaho, sama yung mga kaibigan niya.
Ano lumabas?
Kasi, kasi may ano talaga yun, may spot talaga yun noon sa baga.
Hmm.
Tapos,
So, ano ang cause of death niyan?
ang cause of death niya ay yung lungs niya namaga.
Hindi pininda?
Hmm.
Ha? Malago pa nga isang punong yan.
Related gyapon, di ba, sa baga.
Ay, ay, ay hindi ka makabunga.
Buot silingon,
Kabila. Oo, yan.
Amo nga.
wala pa gid to siya nag-ayo.
Mas malago pa yan eh. Madala nga ang dahon na pero makikita mo, puro bunga.
Siguro may nakain siya na kontra to sa iya nga kung ano meron sa baga niya, nag nag naghubag.
Marami nga doon sa kabila.
Paghubag, nahirapan siya huminga.
Naglaylayan ang bunga na kaya nga laging balias nga eh.
Oo.
Kasi nga eh, ano, Dami.
Kasi te, bago yun namatay, ang reklamo niya sa akin, nahihilo daw siya.
Mabigat, mabigat ang mangga.
Sabi ko, baka high blood ka.
Nahihilo kay kulang kulang sa oxygen.
Magpa-check up ka. Pero katambok sa iya.
Ang gani.
Tapos, te, basta ganun. Tapos, inaano lang, ginadala-dala ya lang siguro. Kay ang tao nga to, te, bisan malain ang pamatyag ya.
Hmm.
Ano lang kaya?
Yan sa likod yan, yan, sa may tapat ng ano yan.
Di amo man ta sila sang una.
Hmm.
Ang bisan lain pamatyag natin gaobra lang tagyapon kay wala taya sa wala ya sa una natin kung ano na, na do ignorante pa balas abo sa mga sakit haw.
Hindi, iba yun, te. Gaobra lang to siya gyapon.
Di ba?
Tapos,
Ako sa una ang balaan ko lang nga sakit sa tutod, wala ko ya kabalo sang about sang kanser ya day. Ang nabalaan ko lang yan kasakit ang ulo, kasakit ang tiyan. Amo lang na nabalaan ko.
mm, wala na.
Wala ko ya kabalos ng about ng ang tao gali ya magkaroon ng kanser mga amo sa sini na lang na ako nabalaan ay amo gali na. Amo na nga magsakit ulo ko sang una ya ay gabangon trabaho gyapon ko ya. Sabi ko sa sarili ko, kung hindi na ko makatindog, amo pag hindi ko mag-obra, kay katindog pa man ko. O, di ba? Patibayan talaga. No?
Tapos, basta, gulpi lang to siya.